Mga puso sa Negros Occidental, Israeli Consul Moti Cohen, personal nga nagbisita sa haya sa napatay nga OFW nga si Loreta Alacre sa Cadiz. Embahada nagpasalig sa bulig sa pamilya. Yaring balita ang tukan ni Eileen Pedreso.
Nagpadulong kahapon sa Sitio Kamayan, Barangay Cadiz Viejo, Cadiz City, si Israel Consul Moti Cohen agud personal nga mag-unong sa kalisod sang pamilya ni Loreta Alacre nga napatay sa mga Hamas sa Israel. Dala man sini ang mensahe nga nagapasalig sang bulig nga ihatag sang gobyerno sang Israel sa pamilya. Suno kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga personal nga nakaistorya kay Cohen. Matapos ini nag-courtesy call, gin-assess na kung ano ang sarang nga mahatag nga benepisyo sa pamilya sang OFW nga napatay.
May ara na Israel na mga OFWs or caregivers na ato dito nga obra sila makabaton benefit. So amo to ni explain niya kahapon sa family. Amo ni policy niya.
Apang suno sa alkalde, bangod wala sang bana kag bata si Loreta, wala ini sang kwalipikado nga benepisyaryo para sa pensyon. Nagpasalig si Cohen suno sa alkalde nga magabalik ini kag magadala sang nagakaigo nga bulig halin sa gobyerno sang Israel. Samtang ginkumpirma man sang LGU nga sa palaabuton nga Nobyembre 5 sa lubong ni Loreta, posible nga magpadulong sa Cadiz City si President Ferdinand Marcos Jr. sa pamilya.
There were talks before na the president might come, although wala man nag-materialize. But we will see.
Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.